Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Good evening, attorney. Nung binata pa, may naipundar na ari-arian. Nag-asawa siya at namatay. May karapatan ba ang asawa sa kanyang naipundar nung siya ay binata pa? Wala siyang naiwang will. O, kay, kasi sabi ng mga kapatid, laging sinasabi na ang kanyang mama ang may karapatan, hindi ang asawa, dahil naipundar ito noong binata pa siya. Sana masagot ninyo ako. Maraming salamat. Mga kaibigan, bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Sino ang may karapatan sa property na naipundar bago nag-asawa ang isang anak? Ang kanyang asawa ba o yung kanyang mga magulang? Ang sagot natin ay kapwa sila may karapatan. Dito sa katanungan, walang binanggit na ang namatay ay may anak. Kaya we'll just take it na wala siyang naging anak. Ang property na naipundar bago ikinasal ay maaaring exclusive property ng nagpundar o kaya ay community property nilang mag-asawa kahit na ito ay nabili bago sila nagpakasal. Anyway, kahit na ito ay sariling property ng namatay o kaya ay community property nila ng kanyang asawa, parehong may karapatan ang magulang at ng asawa sa naiwang property kung walang anak ang mag-asawa. Nakasaad sa Civil Code na kapag ang balo o byuda ay naiwan na buhay at kasama ang mga legitimate parents o ascendant, ang naiwang asawa ay may karapatan sa kalahati ng estate at ang legitimate parents o ascendants ay may karapatan naman sa natitirang kalahati. Ang ibig sabihin, ang balo o kaya byuda at yung mga magulang ng namatay ay maghahati ng pantay sa estate ng namatay. Kalahati sa estate ay mapupunta sa byuda at ang kalahati naman ay mapupunta sa mga legitimate parents. Kung dalawa silang nabubuhay na legitimate parents, hati sila sa nasabing share. Halimbawa, kung ang estate ng namatay ay one million pesos, ang five hundred thousand pesos ay share Ito ay mana ng nabubuhay na asawa. At ang five hundred thousand pesos naman ay share o mana ng mga magulang. Kung dalawa ang nabubuhay na magulang, tig two hundred fifty thousand pesos sila. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana mayroon kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!